Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo ito, ang pumasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan, ay magnanakaw at tulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay pinto at pinakikinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila sumusunod sa iba, bagkus pa'y patakbong lumalayo sapagkat hindi nila nakikilala ang kanyang tinig." Sinabi ni Jesus ang talinghagang ito, ngunit hindi nila nauunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan. Ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya at lalabas at makatatagpo ng pastulan. Kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Lunes sa ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At sa pagpapatuloy po, narinig natin kahapon, no, sa pagdiriwang ng Linggo ng Mabuting Pastol at ipinaliwanag sa atin ni Kristo na siya ang mabuting pastol at kung bakit siya naging mabuting pastol, yan ay dahil handa niyang ialay ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. At ngayon, sa pagpapatuloy ng ating Ebanghelyo ni San Juan ay ipinaalala ulit sa atin, no, na yung kahalagahan ng pakikinig.
Ang Diyos, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus, ay laging nangungusap sa atin. At para mas maunawaan natin yung salita ng Diyos, gumagamit siya ng mga talinghaga, yung ugnayan o relasyon kung paano mas makaka-relate ang mga tao o ang kanyang mga tagapakinig. Kaya gumamit siya ng relasyon ng pastol sa kanyang tupa, yung kahalagahan na pumapasok sa tamang pintuan, yung kung ano yung nararapat. Ito yung ipinapaunawa niya sa atin. Pero bakit nga ba marami pa rin sa atin ang naliligaw? Marami pa rin sa atin ang nalilito o hindi alam talaga kung ano ang pananampalataya natin. Kasi basic po, no? Bagamat malaking tulong yung ma-memorize mo, yung mga debosyon, yung mga dasal, yung rosaryo, malaking tulong po yan. Pero aanhin mo yan kung hindi mo naman napapakinggan ang tinig ni Jesus. Kaya nga sabi, napakadaling maligaw ng iba na pag may nagsalita lang, eh pumupunta, sumusunod. Marami nang nagpapakilala na sila ang sila yung talagang pastor, sila yung talagang anak ng Diyos, sinugo ng Diyos, nagbigay lang ng pahayag lang ng salita ng Diyos, sila na yung appointed, sila na yung leader, sila na yung sinugo. At marami, no? Magtataka ka rin eh. Marami ang followers, marami ang nagiging miyembro ng kanilang itinatayong kulto o kaya naman ng simbahan na o komunidad. Marami dyan mga Katoliko eh. Pero bakit naliligaw? Bakit sinusundan yon? Nagkukulang ba o nagkulang ba si Jesus sa kanyang pakikipag-usap sa kanyang mga tupa? O yung mga tupa ang nagkulang makinig? Di ba po, no? Sa relasyon natin, ano ba, sa mga magulang at sa mga anak, di ba, kapag parating nakikinig ang anak o parating napapakinggan ng anak yung boses ng kanyang magulang o kung sino mang guardian o mga kanilang sinusundan, di ba minsan pag kayo po, isang sit-sit nyo lang, alam na nila na kayo ang tumawag. Kahit yung kapag nasa crowd kayo, nasa palengke o kung ano man, Pag nagsalita ka, maririnig eh. Kasi sanay. Nasasanay sa boses, nasasanay sa mannerism, sa paano magbigkas, paano tawagin ang pangalan natin kasi nakikinig. Lalo pa kapag bata, di ba, yung sanggol, kaya mahalaga po yung kinakausap ng mga magulang, yung bata habang sanggol pa, yung malapit sa tenga. Kaya kapag nagsalita, yung paparating ka pa lang, narinig pa lang, kahit nga yabag pa lang ng paa mo eh. Alam na, tatakbo na yan, no, sasalubungin ka na niyan. Kilala. So, ibig sabihin, mahalaga po na talagang nakikinig tayo. Binigyan tayo ng lahat ng senses ng Diyos para makilala natin ang Diyos. Magkulang man, hindi ka man makarinig, nakakakita ang mata mo. Hindi ka man nakakakita, maririnig mo ang boses ng Diyos. Kung magiging attentive lang talaga tayo, hindi tayo maliligaw. Ulitin ko po, no? Hindi nagkukulang ng pakikipag-usap sa atin ng Diyos para masanay tayo sa kanyang mga salita. Sikapin natin na hindi tayo magkulang ng pakikinig sa Kanya. Hindi lang basta makikinig, ikaw mismo titingin ka. Gamitin mo ang mata mo, gamitin mo ang tenga mo para makilala mo, para madinig mo ang salita ng Diyos. Nang sa ganon, ito din yung lalabas sa iyong bibig. Kaya nga ito yung ginawa ng mga apostol, no, na naririnig natin sa unang pagbasa, nagsimula pa nung nakalipas na linggo, lahat ng gawa ng mga apostol, kanilang isinasalaysay, ikinikwento kung ano ang nakita nila, ano ang narinig nila kay Kristo mismo, ano ang ginawa sa kanila ni Kristo. Ito yung bukang bibig nila saan man sila magtungo. Hindi yung kanilang sarili ang kanilang naibibida, kundi kung ano ang ginawa, sinabi, nakita nila kay Kristo at ito yung ikinikwento. So, nawa, no? Sa pang-araw-araw natin buhay, dito rin naman natin makikita yun, no? Lumalabas ba sa bibig natin yung naranasan mo kay Kristo, yung narinig mo kay Kristo, yung nakita mo kay Kristo? Amen?